Ito yung elevator nila banda. So wala na talagang katao-tao dito. Ayan, may fire exit. Fire exit dito. Ayan. Wala na talaga, nakakatakot na dito. Jim. Dito. Dito yung parte, yung family fun day. Dito yung mga event kasi para siyang uh, stage sa plaza na ito. And yun, malawak at